Hindi eh, lang po isa, kundi dalawang mesa boat ng China ang humabol sa mga barko ng Pilipinas habang naglalayag ang mga ito sa hasa-hasa show sa West Philippine Sea. Nilaser din ang eroplano ng BFAR na delikado raw dahil posibleng pansamantalang makabulag sa piloto. Saksi, si Ian Cruz. Mula sa ere, tanaw ang dalawang Chinese missile boats na kulay camouflage sa Hasahasa Shoal, bahagi ng West Philippine Sea nitong Biyernes, September 27. Inahabol nila ang mga barko ng BFAR na BRP Datu Matanam Taradapit at BRP Datu Romapenet. Dalawang missile ship ng China yung namataan natin dito sa West Philippine Sea malapit sa Hasa-Hasa Shoal. Hinahabol nila yung dalawang barkon ng BFAR na pumunta dito sa Hasa-Hasa Shoal para sana paghatid ng ayuda sa mga manging isda dito. Namataan ko rin doon ang China Coast Guard Vessel 21555 na humarang at bumutas sa BRP bagakay ng Philippine Coast Guard at BRP Datu Sanday ng BFAR kamakailan. Maya-maya pa sinilaw ng missile boat ang sinasakyan naming aeroplano. Agad nag challenge ang aming mga piloto. Chinese Navy vessel, you are endangering our safety. Do not fire laser on our aircraft. Pero di sumagot ang mga Chino dalawang best pang naglaser ang missile boat. Pag nat natapatyo sa mata nating piloto, it will cause uh, temporary blindness. Kalaunan ay umiba na ng tinatahak na direksyon ng missile boats at nagbagal ng takbo. Ayon sa National Maritime Council, ngayon lang bumuntot sa ating civilian vessel ang missile boat ng Chinese Navy. Ibibigay raw nila sa DFA ang reports ng BIFAR at media kaugnay nito. Ang panggigipit ng China nararanasan din ng mga mangisda. Minsan ma'am pinapa pinapaalis bago minsan hinaharangan din. Kaya ang dating 10 toneladang huli sa 15 araw na pangingisda, isang tonelada na lang ngayon. Nalungkot ba na medyo nagagalit? Siyempre, sa atin naman yan, bago pinagbabawalan tayo, di, siyempre, magagalit naman po tayo. Magit 800 mangingisda ang nabigyan ng diesel at relief packs ng BFAR. Bukod sa hasa-hasa Naghati din ng tulong sa Marie Louise Bank at Iroquois Reef kung saan di bababa sa lompong Chinese militia vessels ang pumalibot sa BRP Datu Pagbuaya at BRP Datu Bangkaw. Hindi naman sila lumapit kaya natuloy ang pamimigay ng ayuda. Bago pa makadaong sa pag-asa island ng apat na barko ng Bifar noong Merkoles, September 25, sinunda na ang mga ito ng mga barko ng Chinese Navy sa routine maritime patrol ng BIFAR kinabukasan. Di bababa 10 Chinese militia vessels ang namataang nakapalibot sa pag-asa island. Nirajuhan ng China ang BIFAR vessels para itaboy sa lalapitang Sandy K-1. A Bureau of Fisheries and Aquatic Resources has ordered the people over. Conducting a lawful maritime patrol. You must stay clear of our route. Over. Maya-maya ay nagbaba ng dalawang inflatable boat ng China na may sakay na Coast Guard personnel na humabol sa BRP Dato Romapenet. Sumunod na rin ang dalawang Chinese militia vessels. Ang isa humabol sa Romapenet, ang isa naman sa BRP Dato Pagbuaya. Pagkatapos lumipad ng helikopter ng Chinese Navy at inikutan ang dalawang barko ng BFAR. ang dato romapenet pinagit na ng isang Chinese militia vessel, dalawang inflatable boat at helikopter ng Chinese Navy. Hinarangan din ng China Coast Guard ang pagbuaya isang dangerous maneuver na may tuturing. Umiwas na lang ang B-5 vessel kaya walang banggaan. Natuloy rin ang patrol mission Sandy Case 1, 2 at 3 na nilayon din ng China vessels. Ang mga hakbang ng China Nawag ng National Maritime Council na ilegal. At maritime area is uh, within the exclusive economic zone of our country. Wala silang karapatang maghabol, wala silang karapatang uh, in intimidate yung mga civilian boats na nandun. Ganun sila kabilis uh, gumalaw dahil napakalapit ng submarine. Doon nila at tinatago o sinasabi natin ginagrahe ng kanilang mga navy ships. Sa maritime patrol ng BIFAR... Kapu na po malapit na ang mga barko ng China sa mainland Palawan. Webes pa lang ay namataana na ang China Coast Guard 5202 at Chinese warship 551 malapit sa Palawan. Babala ng National Maritime Council. Non-negotiable 'yun pag uh, pumasok na sila sa ating 12 uh, nautical miles territorial na natin 'yon eh. Now we can already uh, do more more um, physical challenges no. We can even board them. Mula sa West Philippine Sea para sa GMA Integrated News, ako si Ian Cruz, ang inyong saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.